Tignan nyo naman ang kapaligiran ng aking pinupuntahang lugar. White sand. Tignan yung buhangin niya, white sand. Oh. Dito, meron siyang mga punong kahoy. May mga punong kahoy dito. Doon sa banda ron, yun yung highway. Pagkalagpas mo ng highway, doon sa banda ron pa, bangin. <laughs> Bangin ulit. Oh. Nasa ibabaw tayo ng bundok. Dito naman sa kabilang side. Oh. Tingnan, puting puti ang buhangin.